Yo mga pare ko, magandang hapon sa inyong lahat. At ito nga, nandito tayo sa ano, Labanusan naman, sa Labanos to mga paro. Kita niyo, ito ang aking mga kasama. Ayun, no? Si Kuya Christian, oh. <laughs> Tapos ayun pa, ayun, tatlo. Layo nyo naman mga par. Oh, yun sila. Ito, bali tinatabasan namin ng ano yan, ng damo yung mga ano na yan, labanos na yan, oh. Kita nyo. Tsaka kita nyo mga par, oh, ang ganda ng view dito, oh. Oh, tinan nyo. Ano, yung bundok niya natabunan na halos ng ulap. Kakatapos lang kasi ng ulan mga pare ko, oh. Ang ganda ng view. Oh, yan, kita nyo, yan, si Kuya Christian, oh. Oh. La, yan, kita nyo, oh, mga labanos siya, mga par, oh. Oh, yun, bali tinatabasan lang namin siya ng ano, ng mga damo. Oh, yun ang ating kaibigang Bernie, oh, kumuha ng ano, panggulay para pangulam mamaya, oh. Oh, kita nyo, ang daming labanos niyan, mga par. Oh, tapos ayun naman ang ating mga kaibigan. Oh. Hala, ayun sila, nagtatabas doon, oh. Oh, mga par. Kita nyo, ang dami, oh. Ayun, simula doon, mga par, yan. Gagamasan namin yan, oh. Tapos ayun pa, yung kabila. Oh. Bali, break time lang namin ngayon, mga par, kaya nakapag-video tayo. Kaya ito ang aking kaibigan, oh, kaibigan Bernie. Anong ano natin dyan? Ginagawa natin dyan?
Naghihimay ho ng ano, panggulay.
Oh, naghihimay daw ng panggulay para daw ulam mamaya. Anong ano ba yan, par? Anong gulay? Anong panggulay?
Uray to, uray.
Uray. Bay, masarap sa ano yan? Sardinas, ano?
Oo.
Dami nito mga par, oh. Uray daw ho ang tawag dyan. Eh, isasama sa sardinas. Oh. Nakatagpo siya dito eh. Makisiguto siya maghanap ng mga gulay-gulay na pang ano eh.
Sawa na sa karne.
Sawa na sa karne. <laughs> Ito mga par, oh, ang lugar dito sa Korea. Oh, kita nyo naman, oh. Ang bundok ay halos natatabunan ng ano eh, ulap eh, oh. Ang gandang tingnan mga par, oh. Tapos ayan, puro mga pananim yan, mga farm. Farm yan, yung mga tabi-tabing yan, oh. Ayan. Sagana sila dito mga par sa ano, sa ano talaga, sa mga gulay, prutas, farming ang pangunahing ano nila dito sa ano, sa bundok, talagang pagpa-farm. So yun nga mga pare ko, yung ating gagawin na ngayong araw. Oh. Ayun nga, bali babalik na kami mga pare ko at mag-uumpisa na kami, bali time na ulit. Oh. Ayun sila, mga naka ano na yan, mga pare ko, oh, mga nakapwesto na. Oh. Magagamas na ulit kami eh. Wala, eh, ganito talaga ang buhay dito sa Korea. Kaya ingat kayo dyan at God bless sa inyong lahat.